Yun na nga, habang ako'y nagre-repack ng asin, natutulala ako kasi iniisip ko ang dami na namin, nababawasan na yung benta ng aming tindahan. Bigat. Bigat ng makmak ko. Si Kuya doon sa loob ng bahay. Bigat. Ah. Hello, good morning mga sisi ko. Kumusta? Hinihingal ako. <laughs> Kinarga ko si Maki. Sinasanay ko si Maki na kargahin mga sisi ko kasi itong aso na to mahirap pag hindi i-train. Ano kasi siya, parang hindi ko maano yung ugali niya, para siyang masungit na basta, pero pag sa akin mabait siya. Okay, kumusta mga sisi ko? Suot ko na yung nabili kong terno. <laughs> Share ko lang sa inyo. Diba? Tulad ng sinabi ko sa inyo sa vlog ko na ito yung mga pangtulog ko. Tapos si Kuya Dave kasi at si Kring, umalis sila kasi nagpa, ano siya, nagpa-register para sa, yung magboto nga, diba? Voters registration pala si Kring. Tapos si Kuya Dave naman ay lumipat na siya dito sa amin. Dati kasi nagboboto si Kuya Dave doon pa sa kanyang lupang sinilangan, malayo. Tapos ako na lang yung nandito sa tindahan. So tulad ng nasabi ko, pagising ko <laughs> sa umaga, dali-dali akong bihis kasi tanghali na akong gumigising mga sisi. Ayan, so ito na diretso yung damit ko. Hindi na ako maghahagilap pa ng mga damit na suotin ko. Tapos mainit naman yung panahon. Yan. So ito muna yung sinuot ko. May pink naman doon. So next day naman yun. So ngayon mga sisi, alam nyo, nag-repack ako ng asin. Ito, may timbangan. Tapos marami na akong nagawa. Yan. Habang ako nagre-repack ng asin, mga sisi ko, uh, natul- natutulala ako <laughs> minsan. Wala namang bumibili pa ngayon kasi magto twelve na. So parang wala pa masyadong mga tao. And natutulala nga ako kasi nga iniisip ko na marami ng kakompetensya. Ayan, may kakompetensya ako dito sa baba lang sa amin. Doon mismo sa may harapan, di ba? May daan. So mga panglimang bahay, nagtinda na rin siya. So syempre yung mga yung mga suki ko na doon banda na side sa kanila, isa na yun siya sana is nawala na. 'Di ba? Tapos dito naman sa ano ko, right side ko, katabi lang talaga ng ano ng bahay namin, kaya lang corner itong tindahan ko, corner din sa kanya. So meron na ding tindahan. So yun na nga, habang ako'y nagre-repack ng asin, Natutulala ako kasi iniisip ko ang dami na namin, nababawasan na yung benta ng aming tindahan. Tapos aside dito sa looban, paglabas na paglabas mo talaga dito sa subdivision na tinitirahan namin, napakarami ng mga malalaking building, napakarami ng mga wholesaler na mga tindahan, hino-wholesale na nila. Halos doon na lahat bumibili yung mga customer namin na before pumapasok sila dito sa looban. Yun na nga, nagdarasal na lang ako na sige lang, laban pa rin kahit na ganito na yung sitwasyon, may benta pa rin naman yung tindahan namin mga sisi ko. Hindi naman talaga as in zero kasi nakikita nyo naman na namimili ako, di ba? Nakikita nyo naman na nag-unboxing ako. Pero yung benta namin ay hindi na talaga katulad noon na halos hindi kami maka, hindi kami makaupo ni Kuya Dave talaga as in. So yun na nga mga sisi, no, nagmuni-muni ako, iniisip ko na sige na lang, laban pa rin, patuloy. <laughs> Habang may bumibili pa sa tindahan namin, meron kaming uh, kunting kita pa. So, ang mahalaga sa amin, tapos na sa pag-aaral si Kring mga sisi ko, di ba? Kagagraduate lang niya. So yun ang pinakamahalaga sa, sa amin ni Kuya Dave, na matapos si Kring. Kawawa naman yung anak namin kung hindi siya makatapos. Mahal masyado yung tuition. At least kahit papano um, humina man ang benta ng aming tindahan ngayon, tapos na rin sa pag-aaral ang aming anak. Ang iniisip na lang namin ni Kuya Dave ngayon na malagpasan namin ay yung mga insurance namin na binabayaran. Yung S S S, Pag-ibig, uh, sa ngayon, kaya pa namin niyang bayaran. Pero pwede naman niyang ihinto mga sisi, hindi naman yan siya kailangan na iano mo talaga ipagpatuloy. Pwede naman ihinto yung S S S. Tapos yung Pag-ibig ko, pwede naman siyang ihinto. Basta ang mahalaga lang, makakasurvive kami sa araw-araw. So, lahat dito namin kinukuha. Nakakakain pa naman kami tatlong beses sa isang araw mga sisi. Minsan nakakagala pa kami. Pero yun na nga, uh, limit-limit na kasi hindi na katulad noon na nabanggit ko kanina, hindi kami halos makaupo. Hindi kami halos makaupo sa super busy namin sa tindahan. Kami na lang mag, nagagalit sa mga mga tao na pag dumating na parang yung mukha namin ni Kuya Dave hindi ma-drawing kasi nga kauupo mo lang, tayo ka na naman. Pero ngayon, iba na. Ah, noon, hindi kami makaupo sa sobrang busy. Ngayon, upo ng upo na lang, halos hindi na makatayo. Kasi nga, bilang na lang yung mga namibili. This is the truth. <laughs> Totoo talaga to mga sisi. Ito na yung sitwasyon sa tindahan namin ngayon. Pero laban pa rin kami. Nakikita nyo naman na may mga pinamili ako sa grocery, nag-grocery ako sa supermarket. Pero hindi na talaga katulad noon na weekly akong lumalabas. Bumibili ako ng mga thirty thousand, twenty to thirty thousand. Pero sige lang.
Kapag uh, may buhay, may pag-asa pa rin mga sisi ko, no? Mahalaga tapos na yung anak ko. So, ngayon, meron akong item from grocery, nagkakahalaga ng six thousand. So, yan yung titingnan natin ngayon. Okay, ito yung mga item na kararating lang from grocery, mga sisi ko. Ayan, nagkakahalaga lahat ng six thousand pesos. So, kumuha ako ng isang pack talaga na Cobra. Ayan, kasi may suki na ako na bago ngayon na bumibili ng Cobra. Tapos, meron tayong dalawang box ng Nature Spring five hundred milliliters at yung isa is one liter. Ayan, tapos kahit papano, sabihin naman natin na matumal na, pero yun na nga, nakakapamili pa rin si Ate Rose ninyo. Ano to, mga sisi ko? Titingnan natin. Okay, mga downy pala to. Downy. Okay, so binuksan ko na mga sisi para ma-display ko na ito ngayon pagkatapos kong mag-repack ng asin. And meron tayo ditong Max na yellow. Kumuha ko ng Max na yellow mga sisi ko. Tapos red. Meron tayong mga Datu Puti dito na patis. Tapos kape is life talaga. Hindi mawala yung kape. And kumuha ako, nagtry ako nito. Ay, ganito pala yung Mega Mackerel. Nagtry ako nito mga sisi. Tikman ko to kung masarap ba and kung okay, ibenta natin. Tapos kumuha ako ng ayan, crispy fry, fourteen pieces. Tiger, ano pa ba to sa ilalim? Ayan, butter coconut, mga bitchin, mga oyster sauce na maliliit. Tapos dito sa kabilang box, kumuha ako ng dalawang Doughy Donut. Ayan, kasi bihira lang to sa grocery, daling maubos. Dalawa, kinuha natin, and kape. Tapos, kumuha tayo ng dalawang, ayan, Wata Tops. Tapos, gatas, Bear Brand, and ito to, mga biscuits, mga sisi ko, Kombi, and Presto, and Cream O. Tapos, mga tinapa na to, mga Youngstown, ayan. Century tuna, tig sa sampu. Tapos, Youngstown na red and Youngstown na kulay green. Tapos, dito mga biscuits naman. Ayan, Cream O, dalawa pala yung nakuha natin. Tapos, Waprets na chocolate, dalawa din. Ayan, Presto, tigdadalawa pa yung mga biscuits ko. Kopiko, brown. Tapos, ito, kumuha ako ng sampung Smirnoff and sampung gin na square. Hindi kasi uso dito sa amin ang gin na bilog, kaya square lang muna. Ayan. So, ito, Cobra. O, diba? Sa halagang six thousand pesos, ito na lang yung mabibili natin. Si Kuya Dave, yung bigas namin ay tatlo na lang. So, pagkatapos nilang magpa-register, bibili siya ng anim na sako ng bigas ngayon. So, pag uwi niya yan, madagdagdagan naman itong bigas namin. Okay, so balik tayo doon sa aking uh, asin <laughs> niripak mga sisi ko. Ayan.
Yan. So, per sack yung asin natin. Ito yung nire-repack ko ngayon. five pesos ang isa. three hundred grams na lang ito. five pesos. Yan, five pesos each. Okay, so mga sisi ko, hanggang dito na lang yung update natin <laughs> for today. Ako'y magpatuloy pa sa pag-repack ng aking asin and pagkatapos nito, i-display ko yung pinakita ko sa inyo kanina. So, comment down below kayo kung ano yung mga experience ninyo sa inyong pagsasari-sari store. Uh, comment kayo kung meron din ba kayong mga kakompetensya, same sa amin. Pero wala talaga tayong magawa, mga sisi. Tanggapin na lang talaga natin kahit maglulupasay pa tayo dito, wala tayong magawa. Ayan, karapatan nila yan na magtinda sila. So, ang sa atin lang, huwag mawala ng pag-asa, laban lang sa araw-araw. At syempre, huwag natin kalimutang tumawag sa taas at magpasalamat sa araw-araw na blessings. Malaki man yun o, o maliit. Ang mahalaga is ang pamilya natin ay laging nagkasama, healthy. Ayan. So hanggang dito na lang. Love you all mga sisi ko. Bye for now!